Sa kabila ng kontrobersiyang nilikha ng kanyang campaign video na Pepe Mo at Pepe Ko na nag-viral at pinatigil ng COMELEC, wagi naman bilang barangay chairman ng Aliaga Nueva Ecija si Pepe Pacheco. Nag-concede na kay Pacheco ang incumbent barangay chairman ng Barangay Bukot sa Aliaga na si Roman Gamboa. Sa kanyang F B post, binati ni Gamboa ang kanyang naging katunggali na si Pepe Pacheco bago pinasalamatan ang lahat ng tumulong din sa kanyang kandidatura. Nag-viral si Pacheco dahil sa campaign jingle nito na ginamitan ng Voltes five theme song, ngunit sa kasagsagan ng pangangampanya ay sinita ito ng COMELEC dahil sa double meaning ng lyrics ng Pepe Mo at Pepe Ko. Lumamang ng one hundred forty-nine votes si Pacheco at sa nakatunggali nito. Pasasalamat naman ang kanyang pinaabot sa kanyang mga kababayan, lalo pat birthday nito ngayong araw na magandang regalo daw sa kanya ng Panginoon. Para sa M B C Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Sa kabila ng pagdadalamhati ng pamilya Flormata dahil sa pagkapaslang kay Arnel na kandidato sa pagkabarangay chairman ng Barangay Bayawas Aguilar, nakadama ng kahit papaano'y konting kasiyahan matapos mag-landslide victory ang biyuda ni Arnel na si Jacqueline Flormata sa pagkabarangay chairwoman sa kanilang barangay laban kay incumbent barangay chairwoman Magnolia Gilido na siyang itinuturong mastermind sa pagkapaslang kay Arnel noong October twenty-two nang barilin sa ulo ng suspek na si Kaylee Rosario pagkatapos ng kanilang meeting di abanse. Agad na aresto ng P N P ang tatlong suspek na sila Galido, Rosario at Jason Vicente na ngayon nasa custodial facility ng Aguilar Police Station. Ayon kay uh, Chief of Police Major Mark Ryan Taminaya, nagtalaga siya ng anim na pulis sa polling center ng Barangay Bayawas kahapon kaya't naging matahimik at matiwasay ang naganap na B S K E twenty twenty-three sa Barangay Bayawas at sa kabuuan na rin ng Bayan ng Aguilar. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo Aris thirty-eight, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nasunog ang bahay habang damay rin ang katabi nitong bahay dahil sa naiwang pinakuloang tubig gamit ang improvised kalan sa Palnab del Sur sa bayan ng Virac sa probinsya ng Catanduanes. Ayon kay Conchita Abobo, iniwan niya umano sandali ang pinakuloang tubig para kunin sana ang pagkain ng baboy sa mga kapitbahay. Mabilis umanong kumalat ang apoy dahil gawa umano sa light materials ang bahay at nadamay rin ang katabing bahay nito. Sa pahayag ng Virac Fire Station, alas nuwebe bente siyete ng umaga nang mangyari ang sunog at dahil umano sa bucket relay ng mga residente ay pagdating sa lugar ng B F P ay naapula na ito. Habang inideklara nga fire out naman ito ng B F P Virac alas nuwebe singkwenta y dos ng umaga, nanawagan naman ang uh, nasabing opisina na huwag iwanan ang mga niluluto sa bahay upang maiwasan ang ganitong pangyayari.
Mula sa kauna ng radyo sa Pilipinas, D Z R H, ito si Ray Baton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!